Mga idol, ganito ba yung kick ng STX nyo mga idol? Oh, ito mga idol. Ayan mga idol. Oh, tingnan natin mga idol kung ano yung sira dyan mga idol ha. Ayan. Ito pa mga idol ang dahilan kung bakit hindi makakagat yung spline ng gear mga idol. Kasi yung clearance niya dito mga idol ay napakalaki. Ayan oh. Oh, hugutin mo, napakalaki yung clearance. Kaya isa pa yan na hindi makakagat yung spline ng gear. Mamaya tingnan natin kung may damage na itong crankcase mga idol. Ayan. Ito na gear mga idol ang hindi kumakagat idol. Oh. Itong parang spline mo niya mga idol. Kaya kung may budget kayo, mas maganda na bilhan mga idol. Pero kung wala kayong budget ay pwede itong isander dito mga idol. Oh. Lagyan uli ng ngipin. Ayan. Dito kasi ganito yan mga idol. Oh. Dito sila kumakagat mga idol. Oh. Ayan. Kung hindi na matalim yung ngipin niya mga idol ay magsa-slide. Ayan. At saka isa pa mga idol, itong crankcase mga idol ay may may damage. Kaya itong kick pawl ay humugot-hugot mga idol. Kaya para maging stable to ay lagyan ko ng washer dito mga idol, o crank sim. Yan lang ang gagawin mga idol. Yan. Lagyan ng washer para yung clearance dito mga idol ay hindi masyadong malaki. Ayan. Upang yung gear ay maging stable mga idol. Maging stable siya para kumagat siya pag kinik-start mo mga idol. Ayan. Tingnan natin mamaya pag nakabit na mga idol. Ganito magsander yan mga idol. Oh. Patagilid, patagilid yung sander. Ayan oh, patagilid. Yan. Upang malagyan siya uli ng ngipin. Ayan mga idol, patagilid ha, patagilid. Ayan mga idol. Ayan, patagilid yung pagsander para malagyan siya uli ng ngipin. Ayan. Ayan mga idol, nalagyan na ng spline. Oh, ayan oh. Malaki na yung spline niya mga idol. Ayan. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Kung may pira ka idol ay mainam na palitan mo na lang to mga idol ng bago. Yung original talaga yung ipalit nyo dito. Ayan. Ito kasi wala siyang budget kaya ginawa ng paraan. Ayan mga idol. Oh, kasi kulang sa budget, ginawa ng paraan. Ayan mga idol. Oh. Ayan. Tingnan natin mamaya kung kakapit siya mga idol. So na mga lodi, nakabit na. Oh, i-try namin i-kick mga lodi kung kakagat na yung kick ha.
Oh, sige, andar. Ayan mga lods. Ayan yung mga lods. Sige, kick. Sige, andar. Andar. Ayan. Hindi na andar raw. Okay, ayan na mga idol. Kumakagat na, ngunit hindi naman umandar. Ayan.
Loy, kuhay, klaro na, gubraw.
Oh, ayan. Ayan na mga lodi. Ayan yung mga lods. Kumagat na yung kick mga idol. Ang gagawin nyo mga idol kung kulang kayo sa budget. Pero mas maganda talaga na bilhan nyo ng bago mga idol. Ayan.